Kasado na ang pagsisimula ng rebuilding sa EDSA sa June 13 para maibsan ang inaasahang matinding traffic, padadaanan na ng libre sa mga motorista ang ilang bahagi ng bagong Skyway sa oras na tumodo na ang construction. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Gerard de la Peña. Gerard, ano ba yung sinabi dyan ng MMDA at ng DOTR para dito sa plano sa EDSA rebuilding?
Ruth, ipatutupad na nga ang libreng toll sa ilang bahagi ng Skyway Stage 3 bilang alternate route ng mga motorista. Yan ay kapag nag-full blast na ang rebuilding sa EDSA sa July o sa August. Gabi ng June 13, Biyernes, aarangkada ang preparatory works sa pagkukumpuni ng EDSA. Magsisimula ito sa pagitan ng Pasay at Guadalupe na magtatagal ng 2 linggo. Pagkatapos niya, sisimula na ang pagbubungkal at uunahin ang EDSA busway. Sa kabila niyan, mananatili pa rin naman daw ang exclusive lane para sa mga bus na daragdagan pa nga ng 100 unit. Huli namang ipapagawa ang outermost lane at mas challenging daw kasi ito para sa DPWH dahil sa pag-aayos ng utility lines, drainage at pedestrian walkways. Magpapatupad din ng odd-even scheme kung saan bawal dumaan ang mga sasakyang may plate number na nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Bawal naman ang plate numbers ending in 0, 2, 4, 6 at 8 tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Magkakaroon ng dry run ng pagpapatupad dito sa June 16 kung saan isang linggong maninita pero hindi maniningil ang penalties ang MMDA. Kapag naplansya naman daw ang mga planong ito, inaasahang mababawasan ng hanggang 40% ang bilang ng mga sasakyan sa EDSA na ngayon ay umaabot na sa 437,000 kada araw. Reblocking lang daw kasi ang ginagawa sa mga nagdaang taon dito kaya hindi maganda ang kalidad ng kalsada. 8.7 billion ang budget sa pagpapagawa ng EDSA na tinatayang tatagal hanggang 2027. Route target ng DPWH na matapos ang pagpapagawa ng bandang Pasay hanggang Guadalupe bago ganapin dito sa bansa ang ASEAN Summit sa May 2026. Target din na matapos ang southbound lane ng EDSA busway ngayong taon. Ruth.
Gerard, bukod dyan sa mga binanggit mo, yung odd-even scheme, libreng toll, may dapat pa bang paghandaan ang ating mga kapatid?
Ruth, maliban nga sa odd-even scheme at libreng toll, may iba pa namang mga hakbang na sinabi itong DOTR para maibsan kahit paano yung idudulot na traffic dito. Katulad na rin dito yung pagdadagdag ng mga tren sa MRT3 at pagtanggal ng mga security scanners doon, yung mga x-ray scanners natin doon para mabilis na makalabas at makapasok yung mga pasahero. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard de la Peña. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.